Made! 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 Oh! Mading Bibitok! Asan ka? O, tara, Madi ko. Mading Bibikrat, uno na. May tuyo ko sa'yo, Mading Bibitok. Uno kay pano, Madi? May tuyo ko sa imo. Diyos ko mo na bali mo ka ni Mading Bibitok. Wala man kabakili dun, kapadipisil man. May tuyo ko sa imo, Madi. Nagidi ako sa imo, Mading Bibitok. Na mga itakunin ko, wa, nuyog. Kung kain ka basang yan, nuyog. Diyos ko, kamal ka nuyog sa luwas. Kaya nagidi ako sa imo, ta. Mga ita ko nuyog. Tabuan ta na sanay ko, Madi. Ah, kay pan mo nuyog. O, da problema, Madi, tay papanig tay kang nuyog. Nataunan mo sa nuyog. Ta magagulay akong katga, Madi ko. Ah, baysa nata, iguro ta na sanay kang nuyog. Iba ko na lang si B B K ko. Salamat, Madi, salamat. Basta tabuan ta na sanay ka, ulat-ulat mo lang kina. Aw, aw, Madi, da mong problema. Iguro tay kang nuyog. Ulaton mo na sana. Basta tabuan mo ako, Madi, ta, da ako kakurkwarta. Da, basta ako sa susunod ng tabo. Nagulat ako kay padi mo. Ta, da, basta pinadara. Baga iba kan aura mo, anak, Madi. Kasexy mo baga, anak, Madi. Jesus Maria Joseph si Madi. Nabigla ako, Madi, sa outfit mo, Madi, ah. Ay, siyempre, Madi, kay punta magpagayon-gayon. Kung magpasuno sexy, mambasangan, ni paguli ni padi mo. Bubong kalon tulos ka ni Madi, kani mamaisan ko, Madi, at auba kan tulos ka ni Madi, rarabnuton tulos ka ni Madi, relax na nga ni Madi. Tas siyempre, pag nagabot si mister, si padi mo, Diyos ko, bungkaalan tulos ka ni Madi. Laban tulos ka ni Madi, kaya kay punta magpasuro sexy, Madi, no? Amo, Madi, salamat, relax na sana, Madi, tay group tay ka, Madi, ning kwan, nuyog. O, tiyan mas si Madi Bibikrat, bata kita na ng krilo. Mangayat sa nang nuyog. Bata ko rarayo pa binaklayan, makayat sa nang nuyog. Ito mo kan ugali ni Kan. Anong pagayat kong asin, sibuyas bitsin, sinapak pa ako, inaway pa ako ni Madi. Wala siya naman kan mangayat nuyog. Ay sus, Mariosep na Madi yan kadi. Tabi kitang nanrang kilo. Mangayat nuyog, kita lugod na magaguti ako sala sa oras. Asin daw si Bibi Kik, tamo papanikon ko. Bibi Kik! Bibi Kik! Bibi Kik! Bibi Kik, asin ka? Diyan mga akos ka di. Kung nagsain-sain naman nagigto. Kuno tabi ka tuma. Ah? At ang pumaydi ka, tama panik ang nuyog ito, tas mading bibikat na kayat nuyog, pumaydi ka. Suba di man ako tataw magpanik, ako papanikon. Ikaw na sana, mata di man ako tataw magpanik. Ako si mama man, bata di man ako tataw magpanik, ako papanikon. Magpanik ikang nuyog. Pakaray ka pagsurusin pagbibigik ta, matampaling tay ka. Dalian mo na, tas si Mading Bibikrat magagulay pa. Dahil kita pambakal gulay, kaya tatabuan naman sa kita ni Kanto. Kaya dali-dalian mo. Ikaw na sana, mata di man ako tataw magpanik. Kung di ka magiwag, magiba ka na sa sako, ha? Ipa naman ako magpanik nuyog ito. Nanin tiyan, kaning ako sa kadi. Da man, basang ka kung kamtangi. Kasi mama, para pa magapanik nuyog, baga na so inubaan na binasuso na tinog sa Palo Maria. Mario, si mama, uno man daw ko naisip ni kadi. Maganda, magiba na sa narawa ko.
Ah, aray ko. Aray ko. Si mama nagkaurungkang na, nagkasara-sa na so kalamay. Sus Maria Josep, ma. Agoy! Aray ko. Oh my goodness. Made! Made, bibikrat. Uy nga sunuyog mo. Sus Maria Josep, agoy. Agoy, madi ko. O, tara, madi ko. Mading bibitok, tara. Nauno ka. Diyo ko na bagang tariyan, nauno ka. Uno ka ni Madi ko, hindi kami ni kadi ni Padi mo maka-aero helicopter. Rulugad na kadi ngabil-ngabil ni kading kalamay ko. Diyos ko, Madi. Sus Maria Josep si Madi ko. Kung paguna kong basang kuna, uno na. Diyo na pati ko nung nagrulugad sa ngabil-ngabil nung kalamay niya. Sus Maria Josep. O ba sana Madi, ta tabuan to na sanay ka. Salamat Madi ha. Agoy! Agoy! Sus Maria Josep, naumngan ka sa nanunuyog. Sus Maria Madi man.